Yung gasket, check natin, okay naman. Pwede na tayong kargahan. No? <sighs> Walang takip to ah. Walang takip to. Hi TJ, it's Carlo. How are you?
Good. What's going on?
Yeah, I have a missing cap on top of my trailer, like beside the latch.
You're missing cap on top of your trailer?
Yes.
Okay.
So, nakausap ko yung dispatcher, sabi niya, dalhin ko raw sa shop. Dito lang yung shop, sa tabi lang ng yard. Dito lang mismo pala, sa loob ng yard namin. So, dadalhin ko doon, sana magawa nila ng mabilis dahil yung pick up ko ay alas 3 ng hapon. Ang oras ngayon ay alauna na. Alauna 1:14 ng hapon. Bump, bump, bump. How are you, boss? I got a problem with my trailer.
Come inside, come inside.
Am I allowed to?
Just gotta let the front desk know.
Oh, thanks, man. Appreciate it.
No worries.
So, problem solved. Binigyan ako ng takip. Okay. Okay na. Okay na yan, basta may takip, no? Let's go for a ride. Kaya ito ngayon ang Royal Windsor Drive, no? Ito yung papunta ng QEW. Mag-engine brake tayo, ganyan. Low lang, low. Kasi empty tayo eh. Downshift. Tanggalin lang engine brake. Itong lane na to mag-end, kaya mag-merge ako sa kaliwa, no? Pero mag-merge ako sa kaliwa once na maklear ko yung intersection. So, intersection is cleared. Pwede na ako mag-merge sa kaliwa once it's safe to do so. Kaway-kaway dahil nagbigay yon. Ganun lang po mag-drive ng semi dito sa North America saka sa States, no? Ending na yung lane, kaya kailangan titignan mo yung right lane. Baka merong mga sisingit pa, alam mo yon, yung mga pasaway, pasaway, pasaway. <laughs> So, dyan tayo pupunta. Medyo mabagal ang traffic. So, okay lang kasi alauna medyo pa lang naman. Ang Pick up time ko is 3 p.m. pa. Kaya we have a lot of time. We have plenty of time. At hindi tayo magmamadali. Meron tayong an hour and a half para makarating doon. Pero by car, ang biyahe papuntang St. Catharines mula sa Oakville is about 45 to 50 minutes kapag walang traffic. Pag walang congestion pala, I mean. So, ngayong medyo congested ang kalsada dahil malapit ng mag-rush hour, kaya mahaba yung biyahe ngayon. Pero okay lang, hindi pa rin tayo malilate. As long as na walang aberya sa kalsada, no? Lane is ending, turn signals on, and we're clear to proceed. We're merging left. And then this lane, magiging exit only. Pagbibigyan tayo ng truck na yan. Kaway-kaway, thank you, no? Dahil pinagbigyan niya tayo. Gusto ko sana mag-merge dyan, kaso lang, congested masyado. Let's tune into our CB. Baka may something na kailangan tayo marinig, no? So, imagine niyo na lang na kayo nagda-drive kunwari, no? Para ka lang nagda-drive ng kotse na pinataas, no? Tsaka pinahaba. Pero, ultimately, mas madaling drive ang truck. Para sa akin, ha? Para sa akin. Dahil, ang layo na nakikita kong vision, no? Parang 200 to 300 meters.
Relay station in 3 kilometers. Drivewise supported.
Ayun na, minarningan tayo na merong scale ahead. 3 clicks ahead, merong scale. So, kagaya ng sinasabi ko, para sa akin, mas madali yung mag-drive ng truck. Dahil yung vision ko sa kalsada is about 300 meters or more, no? Meron akong enough time para mag-adjust sa kung ano mang klaseng traffic ang meron sa hinaharap. Siyempre, mag-iiba yon sa pagdating sa winding roads. Mountainous roads, mga ganun-ganon. Dito tayo sa left lane. Turn signal on to the left. Kaway-kaway.
Bypass granted. You may remain on the main line.
So, kahit bukas yung scale, ibig sabihin yan, pwede natin i-bypass yung scale. Yung drive-wise na yan, binabayaran namin yan parang $27 a month yata yan. Dagdag gastos lang yan eh. Pero ano, malaking tulong dahil marami kang masasave na oras. Diba? Pero wala namang problema kung papasok ka ng scale eh. Tsaka hindi naman palaging bypass eh. Pero I would say 80% of the time na bukas ang scale and then nababypass ko yun. Mga 80% of the time.
Tanggalin ko pala to para makita ninyo, no? Engine brake, low level. Hindi ako nag-brake, hindi ako gumagawa ng kung ano man. Engine brake lang ang nagtatrabaho, no? Turn it off. And then brake and trailer handbrake para tulungan lang tayo, no? Ang sinasabi nila, eh, huwag gagamitin yung trailer brakes sa pamamagitan ng trailer handbrake, no? Dahil hindi raw maganda. Pero itong company naman namin, eh, quarterly yung inspection ng mga trailers, kaya okay lang gamitin yung trailer brakes using the trailer handbrakes. Ito. Para masave ko yung mga brakes ko, diba? Yung brakes ng semi truck natin. Basta kailangan alalay lang sa paggamit ng trailer brakes. Apple B-line, laging traffic dito eh. And ang susunod na traffic dito eh,
Anybody fucking work around here?
yung susunod na traffic dito ay yung split ng QEW and 403. Papuntang Hamilton yung 403, yung QEW papunta rin ng Hamilton, pero all the way down to Niagara, to the States. So Niagara Falls is 78 kilometers. So ang pupuntahan ko, St. Catharines, maybe about 50 clicks, no? Ay, traffic pa more! Ten, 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 ten. Oy, aksidente. Oh my goodness. Yukon o Suburban. Oh, wow. Ouch. Babae ang driver. You okay? Oh. Binangga yung concrete.
So, Kemira Trucks use Vine Street entrance. Ito na nga yung Vine Street. So, mag-right tayo dito. Ang ginagawa ko pag nag-right ako, lapit ako sa curb. And then layo ako sa curb. Go, go, go. You don't want to go? You don't want to go? Nahiya pa si ate. Maria Marine Achi! Ito na yung customer. So, merong nakapila sa scale. So, pipila muna ako. Ay, pinapasok tayo. Hi, boss.
Yeah, when you go in, this guy has to back off.
Yes.
So if you want to just park over here, 'cause he's going to back off and drive out afterwards.
Yes. No problem.
So yeah, then once he's out, you can go on scale. But I'm done for the day, so the next guy will come and scale you in. Then you can drive on the scale and just wait there.
Okay, no problem. I got you, bud. Thank you. Base sa pagkakaintindi ko sa tao na yon, sinabi niya sa akin, yung truck sa may scale, aatras, papunta yata dito sa isa sa mga loading station. Ay, diyan kami naglo-load. Yan, yung mga lugar na yan. Diyan kami maglo-load. So, pumunta siya dyan, mag-backing siya dyan. And then, pagka nakaalis na siya sa scale, saka ako pupunta sa scale. No? Doon ako maghihintay. Red light, stop. Green light, go.
Traffic getting through up there, does anybody know, or how far up it is, or where it is?
It's about a kilometer away from Costco.
What do you say?
About a kilometer away from Costco on your right.
All right, thanks. Appreciate that. Thank you.
You got it, bud. So, maghihintay tayo ngayon dito. So, yun, yung kinausap ko sa CB, parang, eh, nakita nyo, traffic pa rin. Kaya yun eh, yung kanina. Gusto nilang malaman kung gaano ba kalayo yung backup na yan.
Area there, some dumbass bought some wood and they strapped it down and they got on the highway, started waving their trailer around, and they ended up crashing into the wall.
Patayin ko na to kasi maingay. Puro marites mga yan eh. <laughs> Ito ang radyo ng mga marites. Dumating na yung hinihintay nating tao. Sinabi niya sa akin, doon ako sa pad C. Letter C.
We all good, boss?
Yeah, I just need you to, actually, where are you going?
Where is this going?
Yeah.
To Saint Felicien in Quebec.
All right.
Here's the Resolute Forest.
Yeah, 20,000?
Yes.
All right.
Kilograms. Kilograms.
Yeah. Oh, yeah. Oh, yeah, I wouldn't put 20,000 pounds in there.
<laughs>
Oh, no.
That's my wash.
No, I just need to disconnect your red airline.
Sure.
Thanks.
You want me to dump the air?
You don't need to.
You don't need, okay, thank you. Ayos na. Lagay lang natin dito. Yan. Ay, ay, gagi. Dito na lang. Yan. Kasi baka lagyan niya ng lock. So, dito na lang para makita niya kagad. Yan. Kasalukuyan tayong nag-load ngayon. 20,000 kilograms lang. So, about 44,000 pounds yung kargada natin. So, yung front axle ko hindi ko na gagamitin kasi yung 3 axles, okay na yon. Para hindi mahirapan yung tractor natin. Kasi kapag ka binaba ko pa yung front axle, magiging quad na siya. Mawawalan ako ng traction sa ano ko, sa drive axle. Yung gulong sa likod ng truck ko, itong truck na to. Dahil lahat ng bigat napunta na sa trailer and gumaan na yung harap ng trailer sa drive axle ko nga, kaya mawawalan ako ng traction. So usually ginagamit ko yung quad axle na yan, yung pang-apat, yung unang-una, kapag ang kargada ko ay about 70,000 pounds or 65 to 70,000 pounds. Kasi bawat axle meron siyang 17,000 pounds. So, Yung 3 axles pwede na yun sa 44,000. 17, 34 plus 17, 47, 51. So okay na yung ano, yung 3 axles. Ano yun eh, kapag nagpi-pick up ako sa States ng 44,000 pounds, 2 axles lang yun. Tandem ang tawag nila doon. So, ito pa kaya ang 3 axles. So, okay na yun. So anyway, konting kwento lang yun tungkol sa paggamit ng first axle sa quad axle. Kailangan pa rin ng even na bigat. Kumbaga, kailangan even ng bigat. No? Yung sa likod ng trailer na meron tatlong gulong o apat na gulong, and then yung gulong ko sa truck, kailangan even yung distribution ng produkto, yung liquid. So, yun nga. Dito ko natatapusin yung video na to. Salamat sa panonood. Anong oras na ba? Mag 4 o'clock na lang hapon. So makakauwi ako ng bahay na to mga... Actually, makakarating ako sa yard mga 6 or 7, give or take kung gaano kalala yung traffic. And then makauwi ako sa bahay ng 8 or 9. Maraming salamat po sa inyong lahat at mag-ingat kayo palagi. And peace.